Number two overall pick pinamigay ng Phoenix. Trending na ngayon ang tirada ni Sports Insider na si Snow Badua laban kay Phoenix team manager Paolo Bugia. Sa kanyang post, tinawag niyang isa sa mga dahilan ng pagka-stagnant ng Phoenix itong si Bugia. At ang ugat? Yung trade ng Phoenix na pinamigay ang number two pick kapalit lang ni Brian Santos at eighth pick. Sabi ni Snow, stupid trade daw ito, so tara, himayin natin. Ayon kay Badua, ilang taon nang questionable ang galawan ng Phoenix, except siguro sa Kai Ballungay draft. Pero itong latest move, sabi niya, illogical. Sabi pa ni Snow, wala naman siyang laban kay Brian Santos kasi magaling at underrated shooter ito. Pero huwag daw kalimutan. Second round pick siya originally, hindi sapat kapalit ng isang precious number two overall pick. Dagdag pa ni Snow, Phoenix could have done more. Kunin sana si Ricci Rivero, Tyler Tio, o rights ni Encho Serrano to sweeten the deal at makuha si Justin Arana. Kasi yun lang daw ang kailangan nila to finally push to top five. Pero hindi ginawa ni Bugia at dito tayo papasok. Totoo, strategic mistake talaga. Yung number two pick? Franchise altering yan. Pwede kang kumuha ng Juan Gomez de Liaño o Dalph Panopio or i-trade for a legit big man. Instead, Phoenix settled for a role player at bumaba pa sa number eight. Para bang ayaw nilang mag-take ng risk, sobrang mid-tier mindset nga kung tutuusin. At kung titingnan natin ang Converge, sila yung tunay na nakinabang. Juan G D L plus Winston plus Baltazar plus Arana plus Stockton. My goodness, pangkor na ng contender yan. Phoenix, still stuck sa mid-table. At dito na pumutok si Snow. Sabi niya, ang nangyayari sa Phoenix para raw yung isang lalaking gwapo pero walang appeal dahil kay Bugs. At kung paano raw siya noon bilang player, average, walang killer instinct, ganun pa rin siya ngayon as a team manager. Boom! Diretso ang trash talk. Mga kabasketball, sa totoo lang, may punto si Snow. Phoenix had the chance to grab a franchise player pero sila pa yung nagpalakas sa Converge. Tanong ko lang sa inyo, lugi ba talaga ang Phoenix sa trade na ito? O baka may hidden plan si Bugia na hindi pa natin nakikita? Comment below, pag-usapan natin.